Napanagutan niya na ba ang pumatay sa jowa niyang na si Alfie Anido? So nagsalita po si Katrina Ponce Enrile na ako daw po ay binabayaran ng China.
Magandang araw at nagbabalik po tayo para sa ating panibagong reaction video, mga kababayan. At sinagot nga ni Madam Maharlika ang patutsada paratang allegation ni uh, Katrina Ponce Enrile. Ito po ay anak ni Juan Ponce Enrile na umano'y itong si Maharlika at si Sasa ay pinupunduhan ng bansang China sa pamamagitan ni Martin Andanar na dati namang uh, nasa kabinete ni dating Pangulong Digong, mga kababayan po natin. Ito po ay pinasinungalingan ni Maharlika at ito ay chismis lamang. At ang matinding resbak ni Maharlika, mga kababayan po natin, ay inilabas pa ang uh, masamang baho nitong si Katrina Ponce Enrile na umano'y umamin, mga kababayan, na dating gumagamit din ng illegal na droga itong si Katrina Ponce Enrile, mga kababayan po natin. Panoorin natin ang uh, video ni Maharlika at uh, husgahan kung ano po ang kanyang sinasabi. Inoy, mga kababayan po natin, si Maharlika ay kinasuhan umano nitong uh, international fashion designer na si Abel Bacudio. Anyway, tatalakayin din po natin dyan mamaya kung ano nga ba ang naging uh, feedback o uh, resback ni Maharlika dito sa final sa kanya na two million dollar cyber uh, cyber libel uh, cyber libel case nitong international fashion designer.
Ang appointee ni Kuting ng Norte, appointee ni Lisa Smugs na si Enrile, na akala mo naman napakalinis ng record nila sa Pilipinas. Eh, bago nga ako magtuloy-tuloy, tanungin natin, kumusta na ba yung uh, napanag, na, na, napanagutan niya na ba ang pumatay sa jowa niyang na si Alfie Anido? We'll talk about that. Okay? Kasi meron tayong bala dyan, not on this vlog. Okay.
Nako, panibagong uh, tirada ito, mga kababayan po natin. Uh, Mabigat-bigat itong uh, binitawang salita agad ni Maharlika. Uh, simula pa lang, <laughs> mga kababayan po natin, dito kay Katrina.
So nagsalita po si Katrina Ponce Enrile na ako daw po ay binabayaran ng China. Ito ang kanyang statement. Pakinggan nyo.
I just found out also that Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like S A S, like all these others. They're not doing this out of love of country. They're doing this because they're getting paid. You want to continue to listen to their rants? Go ahead. But I'm just telling you, they're being paid from China. When another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. We are easily fooled. We like to always go with the underdog.
But who is really the underdog? Try your best to broaden your mind and think about it. It's usually the people in power. Sila parating binabato, di ba? There was never a president here that was truly loved. Being on the top, isang mali mo lang, pupunahin. Pero lahat ng magandang ginawa mo, kinakalimutan. I just found out
Okay, so mga palangga, tingnan natin. So nakita nyo, uh, sila pa ngayon ang kawawa, kaluluoy, sila ngayon ang biktima. Okay, sila daw ang underdog. So ito ang statement niya exactly. Um, ito, i-ano natin, basahin natin. Sabi niya, just found out that Martin Andanar is not based here. Okay? Dating si Martin Andanar ay dating uh, secretary sa Presidential Communications panahon ni Pangulong Duterte. Sabi ni Katrina, he is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like S A S. Okay? So, sa madaling sabi, ang kanyang statement, si Martin Andanar ay binabayaran si Maharlika at si S A S sa pagpapakalat daw ng disinformation. Okay? Actually, uh, <clears throat> I message Secretary Andanar. Actually, hindi kami nagme-message siya ng every single day. Pero may message ko siya, ginoke ko. Sabi ko, uh, Sec, baka gusto mong file ng one billion defamation case si Katrina. Sabi ko gano'n, para maging billionaire ka. Sabi niya, ha, ha, ha. Tapos sabi ko, oh, pa-filean ko rin siya ng one billion dollar case para maging dollar billionaire ako. So that was a joke. Okay? Yun ang joke-joke ko. O, tuloy natin. Sabi ni Katrina, okay, na pinabayaan, hindi makarat makatanggap ng hustisya ang kanyang jowa na si Alfie Anido, na ang pinagbibintangan ng tumigi sa kanyang jowa ay walang iba kundi ang kapatid niyang si Jack Enrile. Again, let's talk about that ng ina isang session. Pinapaalala ko lang dun sa mga kaidaran ni Katrina kasi I was young during the time na nangyaring
And mga kababayan po natin, itong allegation ni Katrina Ponce Enrile, ah, kaya dating sekretaring uh, Martin Andanar ay uh, hindi umano totoo mga kababayan po natin at walang research man lang umano na ginawa itong si Katrina Ponce Enrile at uh, napapahiya nga umano dahil sa kanyang binitawang salita na pawang allegation lamang. Pero sa ngayon mga kababayan po natin, wala pa namang uh, sinabi itong si Martin Andanar kung uh, rerespakan niya ito, kakasuhan niya ng uh, cyber libel dahil sa paninirang puri o baka hayaan na lang. At ang uh, kanyang sagot na lang, uh, hindi umano alam ni Katrina kung gaano kahirap maging O F W. So tama po yan mga kababayan po natin. Mahirap talaga ang maging O F W, lalo na eh, China, may alitan ng China at ang uh, Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea, nagpapalitan ng hindi magagandang uh, pronouncement pagdating sa inaagawan o inaagaw nila sa ating uh, island ah, dyan sa West Philippine Sea mga kababayan po natin. So medyo naipit din itong si Martin Andanar, eh, lalong-lalo na ngayon eh, siya ang uh, binabanatan nitong ni Katrina Ponce Enrile. Ang tanong, saan siya nakakuha ng kanyang source? Gaano ka-legit ang kanyang source? Dapat maglabas siya ng ebidensya kasi kung hindi mga kababayan po natin, ito ay pawang allegation lamang o parang katapat lang ni Maharlika. Parang siya lang ang itinapat kay Maharlika na maraming bala, maraming allegation. Tingnan nyo, may banat na naman siya ngayon sa umano'y dating jowa nito ni Katrina, mga kababayan.
Tinegi ang kanyang jowa. Ikaw, Katrina, bago mo ingalngal ang kipay mo, siguraduhin mo lang na sabi nga ni uh, Sec Andanar ay mema ka lang, may masabi ka lang.
Tinigi.
Patunayan mo dahil nasa inyo ang resources, may pera kayo, sa inyo ang kapangyarihan na si Andanar, si Maharlika, si Sass ay binabayaran ng China. Magpakita ka ng isang ebidensya na ako ay binayaran ng China. Ikaw ay isang ahas din na utusan ni Lisa Smugs. Siyempre, si Lisa ang nag-appoint sa'yo, si Lisa Smuggler. Di ba? Ito po ay naipapakita ko sa inyong, sa buong mundo, na effective tayo. This is very effective uh, journey ng inyong palanggang Maharlika. Tuloy natin ang sinabi ni Katrina. All this, ayan, like Maharlika, like Sass, all these others, they are not doing this out of love of country. Oh, really? Aka, ikaw, kayo, ano ginagawa niyo? Yung pangangam, pangungulimbat sa kaban ng bayan, yung inyong pagpapahirap sa kaban ng bayan, kayo kasabwat si Lisa Smugs. Love of country ba yan? Yung pagnanakaw ng amo mo na si Lisa Araneta Smugs, pakikipagsabwatan sa uh, Okada dahil ay hindi maka, si Lisa hindi maka-file-file ng case against me at kay Attorney Glenn Chong laban sa kanyang signed affidavit na nakikipagsabwatan si Lisa sa Smartmatic noong March twenty twenty-two at si Lisa ay inaakusahan ko na nakikialam at kum- nakikipagsabwatan diyan sa isyu ng Okada. Hindi niya ako ma-file-file ng case. Kaya gumagamit siya ng kanyang mga ulol na mga asong julol o mga ahas kasi hindi niya kaya dahil isasalpak ko sa kepay ni Lisa Smugs ang ebidensya na nandoon siya sa Okada. Di ba? You broaden your mind. Sabi nga nito ni Katrina. Eto Katrina, ano pa sabi mo? They are not doing, we are not doing, uh, statement na na lang, they are not doing this out of love of country. They are doing this because they are being paid. Tangina, bayaran ko na lahat ng utang ko. <laughs> China, baka naman. <clears throat> Baka naman, okay? Maibigay nyo naman yan ng bonggang-bongga at lahat ng jutang ginenes ko dito sa Amerika, pati Tesla ko, ha, bayaran ko na rin para zero utang na ako. Okay, tuloy natin. Ang ito sabi ni Katrina, you want to continue listening to their rants? So, tinatanong niya yung mga audience niya, di ba, na gusto niyo bang magpatuloy na, pag, na, na pakikinggan itong mga rants ni Maharlika at ni Sass at ang iba pa? Bakit ka apektado? Bakit apektado ang bestie ko? <laughs> Apektado si Lisa, mga hitad. Nakita ninyo, ginagamit niya yung mga appointee. This is a pogi points o ganda points for me and for Sass. Si Martin Andanar, nag-work siya doon. I believe nag- nag-host siya as an anchor sa station sa China. At nakita ko, nagluto-luto lang naman si Dodong. Di ba? Hindi nadamay. Hindi ko nga nakikitang nagbubuljak, nag-ano dyan, nagbubuljak si Sec Andanar.
So tama yun mga kababayan po natin, ang uh, sinasabi ni Maharlika na nag-work nga itong si uh, Martin Andanar sa Chinese News Agency, pero ang kanyang uh, programa ay English Channel mga kababayan po natin. At tama, uh, ano no, wala din naman siyang sinasabing against doon sa administrasyon ni Pangulong Marcos o Mobuljak, nagsasabi ng mga negatibo uh, o nagpupuna sa mga kamalian, kapalpakan ng administrasyon ni Pangulong uh, Marcos. Kaya nagulat din tayo mga kababayan po natin ano, nung unang nagtrending itong uh, video at pahayag nga ni Katrina Ponce Enrile na umano'y pumupundo itong si Martin Andanar uh, kay uh, Maharlika at kay Sass para sirain umano itong administrasyon ni Pangulong Marcos, kung ano-anong mga allegation, which is, naku po mga kababayan po natin, may ilang allegation kasi na nagbingo itong si Maharlika, kagaya nitong bangag, may ilang uh, miyembro nitong kabinete ni Pangulong Marcos na umano'y sibakin. Naku po, nagkatotoo. Ag-
Ibig sabihin, this is a badge of honor, darling, for Maharlika. This is a trophy. Ibig sabihin, we are effective. Imagine mo lahat sila umiikot ang kipay.
Tama.
<laughs> Ano?
Kipay talaga, ano? <laughs>
Sabi mo, Katrina, go ahead. Eh talagang makikinig ang mga palangga ko. Oh, sabi niya, but I'm just telling you, they are being paid from China.
Mm.
Show the proof. Kahit piso, kahit singko na binabayaran ako ng China. Di ba? O mag-appeal ka dito, di ba? Mag-appeal ka. Maggamitin mo lahat ng power mo na ako ay bayaran ng China. Kung ako ay nakikipag-conspire sa China, nakikipag-conspire ako mismo ang bansang Amerika na minahal ko. Dalawa, pwede naman magmahal, di ba? Eh kung yung mga buwaka ng inang uh, si Kuting, uh, si Tambaloslos ay hindi lang nagmamahal, sumuchukchak ng dalawa, tatlo, apat. At least ako pwede ako magmahal ng dalawang bansa. Yung bansang pinanganakan ko at bansang tinitirahan ko. Okay? So ano yan, uh, Katrina? Mema ka lang talaga. <laughs> Okay, dapat sa'yo kasuhan ni Andanar dyan ng one billion defamation case, one billion dollar. Okay, sabi ni Katrina, but I'm just telling you that you, they are being paid from China. Ito po ay pagsira sa aming kredibilidad, especially sa akin. Okay? Number one ako dyan eh. Kinig, sinisira nila, dinidefame nila sa utos ni Liza, sa utos ng gobyerno na si Maharlika ay bayaran ng China para masira yung momentum natin. But definitely, ikakalad ka rin natin si Liza dito. Hindi natin makakalimutan ng issue na ang behind ng isyong ito ay si Liza Smugs. Eh yung gobyerno na sila, sila pa ngayon na nagpapanggap na sila ay aping-api. When another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. Okay? Walang bansa, okay, na nagkokontrol ng narrative.
Kaya may ganitong narrative sa bayan natin dahil sa kagagawa ni Lisa Ahas, sa kagagawa ni Kuting, yung buwaka ng inang niyan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan at walang pagpapahalaga sa mga Pilipino. Imagine ninyo, lubog ang Davao ngayon. Nasaan si Kuting at si Lisa? Nasa wedding. Anong ginawa ni Kuting? Ha? Kahapon dyan, pinatawag niya yung mga kaklase niya sa De La Salle. Nagparty, nag-inuman, baka nagtsuktsakan pa ang mga buwaka ng ina sa Malacanang. Wala siyang pakialam sa mga taga, taga Mindanao man, ha? Taga Mindanao, mga palangga. <laughs> Di ba? Nandela ko talaga, parang si Katrina, no? Baliko. Di ba? Baliko ang utak, no? So, yung taga mga Davao, no? Particularly, binabaha, nasa kalamidad. Pero ang buwaka ng inang Kuting Junior ay nagpa-party at nasa uh, kasalan. So, sabi niya Itad, uh, we are in deep trouble daw. Yes, it's true, Katrina, that the Philippines is in deep trouble. Is in deep trouble. You know why? Magkaroon ka ba naman ng presidenteng bangag mo kung inuugnay-ugnay dyan sa China mo? Mm. Actually, gusto ko sana pumunta ng China. Kaya lang, uh, you know, para, you know, baka, baka naman. <laughs> Di ba gusto sana pumunta ng China? Baka nandoon yung binayad sa akin. May, may nakatam, nakaano lang to, <laughs> nakatenga lang. Okay, sabi ni Katrina, we like to always go with the underdog. Ang sinasabi niya, underdog. Kayo pa ngayon ang oppressed, kayo pa ngayon ang biktima. Ito ba ang palabas ninyo? We are easily fooled. Sabi niya, you are easily fooled the Filipino people. Yan ang katotohanan. We like to always go with the underdog. Wow! But who is really the underdog? Sabi niya, try your best to broaden your mind and think about it. It is usually the people in power. Kayo pa ngayon ang biktima? Buwa ka ng ina matapos akong
So yan nga po mga kababayan po natin, nagpapabiktim nga itong si Katrina Ponce Enrile at sinasabing biktima umano ang administrasyon ni Pangulong Marcos ng uh, maling impormasyon, pagpapakalat umano ng fake news, at sinasabi niya na sila umano ay underdog, kinakawawa umano nitong mga bumabatikos mga kababayan po natin. Kayo po bilang isang Pilipino at nagbabayad ng tax, siyempre kailangan nyo yung serbisyo mula sa ating gobyerno, kailangan nyo po ang uh, talagang tapat na namumuno sa ating bansa. Gaano katotoo itong mga allegation ni Katrina Ponce Enrile mga kababayan po natin na, na pinupunduhan umano ng uh, bansang China itong dalawang vlogger kasama na siyempre si Martin Andanar, dahil kung uh, tutuusin mga kababayan po natin, siya yung uh, nagiging bagman dito, middleman sa pagitan nitong si Maharlika at umano si Sass para gumawa ng mga allegation laban kay Pangulong Marcos at kay Madam Liza Araneta Marcos mga kababayan po natin. Sino nga ba ang nasa likod din nitong kumaso kay Maharlika na umano'y two uh, million, uh, two million dollar defamation cyber libel case laban dito sa isang uh, vlogger, political vlogger, influencer na si Maharlika mga kababayan po natin. At ang topic na yan ay mamaya Atin din na uh, tatalakayin at pakinggan din po natin kung ano ang naging resback, uh, reaksyon ni Maharlika sa ikinaso sa kanya. Maraming salamat po.